Hindi, maliwanag naman ang kanyang nilikha, nakikita naman. Kaya lang, hindi ko nakikita ang Diyos. Pero naniwala ko may Diyos.
Tama po yun na ang Diyos talaga ay hindi nakikita. Pero yung mga nilikha, yun ay nakikita. Maraming salamat po. <clears throat> Sa katotohanan po, maraming ipinag-uutos ang Diyos, ang nag-iisang Diyos. Sabi natin, may Ten Commandments, 10 utos. Pero kung gagamitin po natin ang pag-analyze sa mga pag-uutos ng Diyos, lalampas po ito ng 10 utos. Halimbawa lang po yun. So, may pinakamabigat pong kautusan ang Diyos. Sabi natin, may mga maraming kautusan. Sinabi ng Diyos, huwag kang papatay. Sinabi ng Diyos, huwag kang kakain ng hindi ka nais-nais na pagkain, mga ipinagbabawal. Huwag kang iinom o kakain na nakakasanhi ng kalasingan.
Nag-ground? Hindi.
Huwag kang mangangalunya. Iyan po ay mga kautusan ng Diyos. Halimbawa lamang po yun ng kautusan ng Diyos. Pero, basihan natin ang mga propeta.
Tawagin mo si Ustad.
Ano ang dalang pinakasentral na utos ng mga propeta?
Off mo na.
Ano po ang pinakasentral na utos ng propeta? Magsimula tayo kay Prophet Noah. Bakit po nalunod ang sambayanan ni Prophet Noah? Siyempre po, gumawa sila ng kasalanan. Kasali doon ang nangalunya. Naniwala sila sa mga mahika. Pero po, ang pinaka kasalanan nilang nagawa, ang sambayanan ni Noah ay sumamba sila
Mga rebot.
sa mga Diyos-Diyosan. Yun po. Doon po ang pinakamabigat na kasalanan. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan o sa mga linika. Sa kapanahonan po ni Prophet Lot, ang pinakamabigat din na kasalanan na gawa ng
Magsalita ka?
Salita yan kay uwi na siya.
sangkatauhan ni Lot
Okay.
ay pagsamba sa mga
Pagkatapos niyan, kay uwi na siya. 10 minutes lang.
Okay.
Diyos-Diyosan din. So, bakit si Prophet Muhammad ibinaba o isinugo pagkatapos ni Jesus Christ?
Hindi, ready mo na.
Kasi po, pagkatapos ni Jesus Christ, 600 years ago, ang tao po ay napariwara.
Lahat na lang ipinagbabawal ay ginawa na ng tao. Gumawa sila ng mga bagay na ipinagbabawal ng Diyos. Kaya isinugo muli ang Propeta Muhammad upang ipanumbalik ang mga tao sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Yan po ang kasi ang pinakamabigat na kautusan ng Diyos, sinabi niya kahit sa Biblia, huwag kang sasamba ng ibang Diyos bukod sa akin. Di ba po? Yun ang pinakaunang utos ng Diyos. Huwag kang sasamba ng ibang Diyos bukod sa akin. So ayon po sa paniniwala ng Islam, kung marami kang nagagawang kabutihan, at kung ang kabutihan na ito ay humigit pa sa buhay mong nagawa, pero mawawala ng saysay dahil sumamba ka sa ibang Diyos-Diyosan. Oo, ganun lang po. Yun ang pinakasentral na aral. Kasi ang propeta, pag sinusugo, ang una niyang inuuna niyang binabalita ang pagsamba sa nag-iisang Diyos.
Oh, mashallah, nakaabang na. Mashallah.
10 minutes lang.
Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat.